So, we're here at Sizzaro Restaurant. Try natin ang kanilang only rice. So, parang Mang Inasal lang siya. 27 QR. So, hindi kasi available yung kanilang 18 riyals na one stick lang. So, yan. So, unang dumating yung order namin na steam siomai. Wow. Ngayon ko lang itatry yung Sizzaro kung gaano kasarap. So, let's try their food. So, try natin ang kanilang siomai. Ito yung honest review ah. Totoo talagang ano, kung masarap talaga. Walang halong biro. Uy, masarap. Promise. Gusto ko yung ginawa nilang ano, chili. Actually, hindi ako fan ng maanghang, pero ang sarap na to. Perfect. Ang galing. Sarap. Tapos ganito yung serving nila ng halo-halo nila, oh. Grabe, oh. Overload. Siyempre, di man to sa akin eh. Sa kanya to. Ayan, oh. Alam niyo yung trending ngayon na ano, yung Righor. Yung yempo ko, ha. <laughs> Ngayon, re-react natin siya. Pero, Righor. Yung chicken inasal, ha. With only rice. Siyempre, sa Sizzaro dapat. Righor, ha. Food review naman tayo. Try natin tikman yung kanilang chicken inasal kung masarap talaga. So, tikman muna natin yung chicken itself na wala, hindi natin muna ididip sa sausawan. Wait lang, damihan natin para lasap na lasap yung sarap. So, di ko sinawsawa, ayan. In fairness, malasa siya. Malasa. Without sausawan, hindi ko siya nag-dip. In fairness, masarap siya. Tapos yung yellow rice nila, tikman natin. Sarap. Ang sarap. Promise. Sizzaro, ang sarap nito. Promise. First time kong kumain dito. Nag-enjoy ako. Ang sarap. Feeling ko babalik ako dito ulit. May branch po ba to? Wow. Ang galing.
Gawa tayo ng sausawan. So, just in case sa mga hindi pa nakakapunta rito sa Sizzaro, dito sa Al Bidda Park, malapit lang siya sa Metro Station Al Bidda Park. So, ayan. Ito yung kanilang ambience. So, yan. Tapos may pa-videoke pa yan. In case na gusto mong kumanta, tour ko kayo. Magbabayad na muna tayo bago tayo umalis. So, binigyan na sa kanya yung pambayad ni April. So, magbabayad na ako. So, ito yung bill natin, 67 riyal. Kinain natin siomai, halo-halo, chicken inasal, at order tayo ng tubig. So, sa lahat mga hindi pa nakakapunta dito, try nyo po yung Sizzaro. So, mga Pilipino po ng mga sinaserve nila dito. So, ang ganda ng ambience nila. Promise, magugustuhan nyo to.